Hi guys, katatapos ko lang mag-gym. Sabi ni Love Love, videoan ko daw siya. Gagawa kami ng...
Eh!
Ba't eh? Ba't?
Oo, pakita yung mukha ko.
Pwede ba ko ipakita yung mukha mo?
Eh!
Ah, sige. Ito na siya. Ay, bawal ko pala ipakita yung mukha. I mean, gagastos ka, pero minimal lang.
Kasi sa gumastos ka sa milk tea.
Tama, ano? Ah, tapos babanlawan ulit siya pagkatapos ng ano. Alright.
Wala namang pinaka-proper na sukat kung gaano karami yung
Asin.
mm.
Ah, oo nga, no? Tsaka kung gaano karaming turmeric tsaka luya.
Iyaano na lang.
Wala na masukat. Okay. Okay, so ito, siguro mga dalawang beses ka na nakagawa nito, no? Isa. Ay, oo, tama. Isa. Tapos marami, marami na siyang nagagawa sa ganun eh. Ngayon ko lang din makita yung paggawa niya nito. Ito, turmeric. Ano nga sa Tagalog nito? Luyang dilaw. Tapos ito yung luya mismo. So ito yung mga kailangan. Lemon. Tapos blender. Tapos pang squeeze ng lemon. Ayan.
Ito, di ko na babalat. Ano?
First step. So, ugasan ang mga ingredients. Ay, hindi na yan babalatan. Okay. So, sabi ni Chef, hindi na raw ito babalatan. Yan. Tapos, lalagyan ng asin.
Lalamasan ko para matanggal yung mga ano, yung dumi-dumi.
So, nilalamasan pala siya ng asin. Okay.
Para medyo matanggal yung mga itim.
Mga itim-itim. Alright. Ah, kasi hindi na siya babalatan eh, no?
Pero yung luya, babalatan ko kasi luma na.
Okay. Pero pwedeng hindi rin yung luya.
Pwede.
Okay.
Luma na siya. So,
Ginger shot. Saan nga maganda tong ginger shot? Malinis ng ano, ng atay.
ang dami.
Basta maganda yung health benefits nito eh, no? Lagay natin yung health benefits dyan.
Ano ko pala, tatawagin ka.
Tatawagin tayo ng ano, pagkukumpisal.
Pag kumain.
Kaya guys, kitang-kita nyo, murang-mura lang, diba? Pero healthy. Hindi natin kailangan gumastos para maging healthy. Diyan ako takot. May phobia ako dyan eh. Babalat ng kutsilyo. Iiwan na ako dyan eh. So, next step, balatan ang luya. Ah, pwedeng hindi balatan ano. Kaya lang medyo luma na siya. So, balatan natin.
Pwede din ito gamitan ng kutsara.
Kutsara. O tama-tama, kutsara. Sabi ni Ninong Ry nga pala, no?
Pero, dahil luma na siya.
Kutsilyo na.
Medyo
Medyo malalim na yung kain eh, no?
hindi ako nakabili kasi kala ko meron kasi
Sabagay, tsaka sayang din yan eh. Yan. Hugasan. Itaktak.
Tapos ito,
Ang lemon.
pwede rin ano to, i-squeeze. Pero sasalain naman natin eh. Ibalatan na lang natin.
Okay.
Tapos i-blend, sama na sa blend.
Paano yung buto niya?
Tanggalin din. Para hindi mapait.
Tama-tama. Pait kasi yun pag nahiwa, eh, no?
Oo. Yung iba, sinasama to, yung balat. Pero kasi di ba may aftertaste kasi ito eh.
Oo.
Baka pumait.
Parang mapait.
Tingnan mo lang siya dyan. Tapos kunin mo na yung mga buto-buto.
Para makuha yung mga buto.
Kasi pag sinama mo sa blender, kapait. Maghugas naman ng kamay. Kaya pwede lang.
Ano yun?
No judgment.
Tayo rin iinom yan eh. Lapit na. Tapos, pagkatapos niyan, ilang oras siya bago pwede inumin?
Pwede mo na siyang inumin pagkagawa mo pa lang.
Pero ideal talaga siya pagka yung ano, umaga.
Umaga.
Yung wala pang laman yung tiyan mo.
Yung walang kain.
Kasi ilang minutes bago ka kumain?
Hmm? Mga 1 hour. Ganun.
1 hour.
Para maano.
Pero pagkainom mo niyan, pwede ka uminom ng tubig.
Pwede naman. Ako ang ginagawa ko, hindi muna eh. So, mga 10 minutes. Ipapa-absorb ko muna sa tiyan ko.
May lemon pala yun.
Mm. Eh, kasi kung ano lang yun, wala eh.
Oo, iba yung lasa.
Pwede mo lagyan ng honey to, kaso di ba nagpa-fasting ka?
Matapang. Ah, oo. Siyempre may ano.
Kumbaga mag-i-spike yung sugar mo.
Mm. Okay.
Tapos hiwain ko na lang para hindi mahirap. Hindi mahirapan yung blender.
Sabagay.
Tsaka para ano, maiwasan yung malalaki.
Mas mabilis. Bobo. Mm.
Yung ganito tumatagal din ng mga 1 week. 1 week to 2 weeks.
Basta nakarep siya.
Mm.
Okay.
Kasi naman nag-iiba yung lasa, di ba?
Oo nga. Gaano katagal yun sa atin?
Parang almost 2 weeks yun kasi di ba nag-mix pa tayo nun.
Mm. Pero okay naman yung lasa niya. Wow, sobrang healthy oh. Magkano lang yan. Tapos ang inom niya, shot lang talaga. Ano kaya siya tinawag na shot?
Mm. Yung iba, bumibili pa ng lagayan.
So, Paano lagayan?
Yung maliit na ano, parang maliit na bote. Yung as in, pang shot lang.
Mm. Ah, para kumbaga naka-portion na siya.
Mm.
Okay. Tayo, ano yun, no? Ah, tawag dun? Shot glass.
Mm.
Tapos naka-ano na siya. Mamaya pakita natin. Yun. Lagay na natin sa blender.
Medyo maano lang to, mas lasang-lasa mo yung luyang dilaw kasi masyadong madami.
Okay lang. Babanat dyan yung ano, lemon.
Kasi yung nakaraan halos sa ano eh, same sila ng dami.
Ah, kailangan 50-50 siya.
Mm.
Mas maganda. Then yung lemon.
Lemon.
Okay. So, kompleto na. Ba't pala tayo may ano rito?
Lalagyan mo ito ng paminta.
Yun. Lalagyan ng paminta.
Yung iba nilalagyan nila ng mga chili-chili eh.
Anong chili? As in sili?
Hindi, yung chili powder. Ano nang mga tawag doon? Ano parang meron.
Marami-raming paminta rin pala, no?
Tapos, ano munang tubig.
So, nilagyan natin ng tubig.
Yung lagayan natin.
Yung tubig, gaano karami? Basta lumubog lang siya. So, ang nilagay natin tubig ay mineral na rin.
Kasi, tawag tayo sa ano.
Yun.
Yung lagay natin 500 ml. Pero syempre, i-strain ko pa kasi.
Next step.
Ay, next step, syempre, isaksak mo.
<laughs> Prank tayo. Then, okay. Pitchil na maliit.
Babasagin.
Ah, mas maganda pagbabasagin lalagyan.
Kasi pag ano, yung plastic, kakapit yung kulay.
Ah, sa bagay, sa turmeric, no?
Oo. Yung, oo.
Ah, ini-strain pala siya. Tama ba yung term ko? Basta yun, sinasala. Whoop. Sarap pala pagka may, ano, may taga-video eh, no? Yun, so talagang katas lang. Masarap siyang inumin eh, sa umaga, no?
Oo.
Para medyo mainit-init sa tiyan.
Yung iba, hindi sanay, pero buti na lang medyo, ano naman. Eh, nakulangan ako ng tubig. Pwede naman ako magdagdag niyan.
So, depende sa'yo kung gusto mo maraming tubig.
Oo.
Okay.
Yung iba, ginagawa nila, may ano sila, yung katsa ba yun?
Ah, oo.
Para makuha talaga nila yung katas.
Yung mapipiga mo.
Oo. Ako ginagawa ko na ginawa na lang. Pinipress ko na lang. Kasi kaya na lang.
Sarap. So, every morning, habang naka-fasting pa. Panglinis ng bituka. Tsaka marami pa tong benefits eh.
May vitamin C din eh.
Vitamin C.
Siguro sa ano nga.
Lemon.
Lemon.
Tsaka alam ko luya, meron din nun eh. Yun. Ginger shots.
Ang paggawa ng mahiwagang ginger shot. Okay.
Tira.
Tapos pagkatapos niyan, pwede mo nang i-ref.
Oo.
Ang bango.
Ayun, may natirang buo-buo.
Okay lang yan. Uy. Nalobat ako. Nalobat ako guys. Namatay yung ilaw. Pero sa bagay, tapos na rin naman. Tapos na yan, ano? Tapos,
Tapos, yung eto, para hindi sayang, di ba binigay ko sa ito? Para sa mga babies mo.
Ah, oo. So, itong ano na to, pinag-blenderan. Pwedeng ilagay yan sa halaman. Or ako naman ginagawa, pinapatuyo ko muna yan. Tapos, nilalagay ko sa lupa. Pataba.
Ang dami.
Okay. Okay na, no?
Oo.
Ang ginger shot. Sana nag-enjoy kayo, guys. Please subscribe.